One, two, three, go! Ikot!
Hello mga kadilag!
Ate, gwapo lang.
Welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay kami po ay mga nakapangligo.
Channel. Yan. Wow.
<laughs> Dahil bago mag-check out mga kadilag ng eleven A M ay kami po muna ay maliligo dito sa pool.
Yan. So, nagkayayaan ang Team Hitik na maligo dahil meron nga ditong pool.
Dito sa Heritage Hotel.
So, tayo ay maliligo na mga kadilag.
Oo. Oo. Yan, ito po yung pool mga kadilag.
Kaya pala kadilag ay seven A M to eight P M only. So, sakto. Ngayon ay nasa seven twenty. Tama-tama ang ating paliligo.
Oo.
At naroon na ang ating Team Hitik.
Ah, nagpi-picture-picture.
Ah, nagpipicture-picture.
Parang wala pa sila Ate Nels.
Parang wala pa, mga kadilag. Ayan. Si Kadilag hindi naman prepared.
Ay, naka ano.
Eh, uh, naka, ano siya, naka, ano, <laughs> ano tawag diyan sa iyong ano, ah, yung kulay pink, rash guard.
Ikaw nga ay naka ano ay, tawag din yan, robe. Ah, uh, rash guard.
Ayan. So, doon tayo kana Ate Nels, ah, kana Ate Leia.
Malalim kaya. Ay,
Yan ang kung anong sukat na ito.
Nalimutan ko yung shades ko.
Ay, oo, yung shades ko rin, nakalimutan ko. Ayan. So, siya ay swimming pool sa city.
oo, ito pala kita.
Ayun, oo. Dito sa sa fourth floor, diyan yung isa kay kana Ate Nels.
Ah.
So, nung ako'y sumilip dito, parang doon sa area na iyon. Ayun, baka doon. Doon ah.
Oo.
Ayun yung kana Ate Nels. So, kita dito yung swimming pool area. Ayan.
Nakikita pala sila.
So, narito na si, ah, ako si Mahal, si Ate Leia, Kuya Iki ay naligo rin, saka si uh, Miss Dimple. Yan, naroon na si Miss Dimple. Ayan.
Picture nga ako.
Kita Mahal dito, mga tito.
Hintayin natin sila.
Akin na po, Ate.
Ayan. Ah, narito ang gwapong tendero. <laughs> Yeah. So, maliligo kami.
Muna kayo ah.
Ayan. Ah, picture. Aba, si Dudut pala ay nakabuntog na. Buna pala si Dudut, kuma, Dudut mga kadilag. Saan tayo?
Dito ka, dito ka.
Oh, magpapapicture lang ako ng picture.
Ah, okay.
Kanina kita sila di.
Nasa K D Pool na pala si Kadilag. Ah, si Dudutski.
Sabi lang.
Gaano ko kalalim yan, Duduts?
Reset.
three feet. Wow. Wala, mababaw lang, honey. Wow. Sige nga, mag-ano ka nga, sumayaw. Dodot, yung super shy. Oh, super shy, super shy. In my mind, in my mind. Ayan.
So maya-maya ay tayo maliligo na rin mga kadilag.
TikTok time!
Yung ten, nine. Halika.
Magka magkatapat po kami Kennedy.
Ah, tara dalawa.
Ate.
Practice tayo.
Ay, si ate, ano dito?
Ganun lang eh. Okay na.
Nandito na din po si Namilot, mga kadilag.
Si Milot, saka si Bibi Kim, saka si Bossing narito na.
Ah.
Dito magandang maligo, ah, Kadilag.
So tayo ay, oo nga, tayo maligo na.
Oh, forty-five feet.
Oh, let's go. forty-five feet, aba.
forty-five feet yan, ano?
Kala ko kanina yung forty.
<laughs> four point five, ano, oh.
<laughs> Pala four point five lang.
Ayan, liligo na po ang Team Hitik. So si Ate Leia, si ako si Mahal, saka si Kadilag ay maliligo na.
One, malamig.
Dandan ka lang, Ate Hysen, talalay. Mm, malamig.
Malamig.
Yan.
Malamig na sa room, may malamig pa dito.
<laughs> Oh, takad mo, takad kay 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 takad mo daw.
Lakad mo diyan, Iki. Lakad.
Ayan, takad naman pala siya.
Lakad naman pala.
At siya ay four point five.
Yay! Ang lamig! Wala marunong maglangoy. Yay!
Yeah. Ang maganda po rito sa The Heritage ay meron pong libreng salbabida.
<laughs>
Ay, ay, libreng salbabida.
Ayan. What? <laughs> Hibas. <laughs> Hibas pa pala yan ay. Oh. Hibas pa. <laughs>
Iuusod ko yung ano.
Dito po ate. Ayan. Swimming.
Talagay nga bunso. Yung medyo kita kami. TikTok smooth.
Oh, TikTok. TikTok na.
<laughs> Dodot, nung ikay sumisid ay may alkansya, pwede ka. <laughs>
Ang lamig!
Lamig, wow.
Pero masarap! Tara na!
Liligo na rin ako na.
Oh!
<laughs> Para mas malakas yung impact doon kay Dodot na.
Yan, mas malakas yung impact na yun kay Dudut. Yay!
Yehey! Ligo na!
Liguan na! Liguan na! Ah, ah oo, kami salbabida!
Ligo na!
Iyo! Ay, tatalon din!
Wow!
Wait lang!
<laughs>
Liligo na din po si Kagwapo lang mga kadilag.
Bawal daw!
Lamig! Oh, ang lamig!
Wow!
<laughs>
Go!
Malamig!
Nag-shower ka na.
Lamig! Nag-shower pa ako! Wow!
Wait lang!
Ooh!
Wow! Wow! Wow!
Wow!
<laughs>
Wow! Wow!
<laughs> Ito namang nakapangasawa ng Apamay.
Wow! Ay, nakapangasawa ng apam.
<laughs> Sabi doon sa, sa comment.
Sabi doon sa Facebook kan eh.
Three, go! Ikot!
Nakakailo. <laughs> Oh, si Dodot.
Wow! Ano, pal?
Pang maliliit pa yung
Oh, pasakay nga po.
<laughs>
<laughs> Wow! Okay. <laughs>
Oh, si Dodot.
A few inches later.
Kami na lang po ni Kagwapo lang ang nasa pool. Tara. Tara, umahon na din. Tara.
Ay.
<laughs> Sarap lang mag-swimming yan eh.
Hello.
Ay, si Dudut pala, narito pa rin.
Si Dodo tinalo pa.
Yan, tapos na po maligo ang mga person. So kami po ay paakyat na ulit sa ating uh, hotel room. At tayo ay makapagbihis na. Sulit po, nasulit. Parang thirty minutes din tayo dito naligo. Yeah, so kami po ay paakyat na mga kadilag. So very classic ang ating restaurant dito. Tapos kadilag, meron pa akong kaapelyido dito na Riveria. <laughs> Ayun. Ito yung lobby mga kadilag. Hotel lobby. So malaki siya. Ayun, dito.
Si Kuya Iki.
Ayun sa si Kaiking. Dito na po kami sa elevator. Ah, fourth floor nga pala si Namilot. Ayan. Sa baba muna ako.
Bye.
Ayan. Bye-bye! Kami po ay magbibihis lang mga kadilag. Kami magbabanlaw, magbibihis. After nito ay breakfast.
Tapos uuwi na din po.
Tapos uuwi na po.
Uh,
So maya-maya mag-update po ulit kami mga kadilag.
wow, clear skin.
Wow, ano, dito na lang ako ang gulo.
Ah.
<laughs> Yan, dito na po kami.
Ayun na si Kuya Iki.
Ah, pupalis kay A K, hinahanap namin.
Sakto.
<laughs> Yan, dito na po kami.
Nandito na po kami mga kadilag sa baba at maya-maya po ay magche-check out na kami. Palabas na po ulit. Pauwi po sa bahay. Palabas na po kami ng hotel mga kadilag. Kami po ay paalis na. Ay, sige tayo sin. Oops. Thank you, Heritage Hotel. Nakasakay na po kami sa van mga kadilag at uwi na.
Ano?
Ayan, uwi na. Thank you, Heritage Hotel.
Yung sarili, baka naiwan. Yan, narito po pala.
Thank you. Thank you, Ate Kalayaan.
Thank you, Ate Lea. Yan, okay. Wow. Kapag relax naman si Miss Dimple.
Si Miss Dimple.
<laughs>
Dumaan po muna kami mga kadilag dito sa ano, Jollibee. Jollibee, Nagtahan, malapit sa school.
Tayo sa Jollibee.
Uh, nakakamiss.
Sa iyong alma mater. Oo, malapit sa alma mater mo.
Oh. Uh, kami po ay order muna mga kadilag.
Anong order mo, Kadilags?
Parang gusto ko ay Champ Junior.
Wow, Champ Junior.
Ayan, kami po ay naka-order ng mga kadilag. At, at lahat po ng order namin ay for take out. Para dito na lang kakain sa van.
Yay! Wow!
Wow!
Mm.
Na po sila.
Let's eat.
Wow! Naka-super milk, super shy.
<laughs>
Much, much, much later.
Nandito na po kami mga kadilag kala Ate Nels.
Yeah, kala Ate Nels.
Padaan na dito mga kadilag sila at bumaba na po sila.
Aba,
Oo, ate.
Thank you po. Bye-bye.
Bye-bye. Thank you, Ate Nels.
Bye-bye.
Milot, congrats.
Congrats, Milot.
Congrats.
Congrats ulit kay Milot.
Bye-bye.
Si Dudut. Thank you po.
Bye-bye.
Welcome. Dudut.
Dudut, golden Dudut.
Bye-bye. Dudut.
Dudut. Wait lang. Ah. Abo. <laughs> Sa poblasyon na.
Baby Kim, bye-bye.
Ang ibibigay.
Si Ate Hazel po ay binaba na din dito sa may kanila.
Ito'y wala na laman ah. Abay na ko naman ay ako. Ay baka gusto lalaruin ng mga bata.
Bye-bye, Ate Hazel.
At wala akong pakialam, mahal ha.
Hazel. Hazel. Bye-bye. Bye-bye ka. Bye-bye ka dito.
Yeah. Bye-bye.
Bye. Nandito na po kami mga kadilag sa Nakar, sa Ate Kalayaan. At
Yeah, so narito na po kami. Nagbigay na si Ate Lea ng pasalubong. Kami nanay ay dumanay sa may Marilaque. Ay kami sana bibili pa ng mga fruits. Kaya lang, ay wala na kaming nakita na may mga prutas pasalubong.
Wala nang oo.
So bumili na lang ako ng eto, cashew. Yeah, so kanina, no, ako bumili po na ito nanay. Akala ko ito yung pili nuts. At ako dumamputan eh.
<laughs> naman eh, oh.
Ay sabi ko nung ako'y nasa van na, sabi ko ito yung paborito ni nanay. <laughs> Ay nung makita ko, cashew. Ay, cashew pala ito. Pero meron na pili nuts si ate na binili. So ito naman yung cashew.
Oo.
Ayan.
Salamat.
Mm-hmm.
Bago po ako hatid, nagkagawa pa lang sa amin. Ayan. Kami po muna ay maglolomi.
Lomi.
Na ginulat.
Nag-crave ng lomi.
Ginulat kami ni Kagwapo lang.
Ginulat. Ginulat.
Opo.
Yan. Nagulat nanay.
<laughs>
Mm, tatay,
Si
Kain na po tayo ng lomi.
ito po.
Ito mga kadilag, may kapartner na hambor.
Dinagulat si Milot.
Ambor.
Nagulat di si Milot gusto niyang patarpulin.
Ha? <laughs> Nagulat si...
Oo, nagulat po.
Ay, gawa nung kami pumunta doon, ay nagtataka si Ate Nels, ba't daw kami dala-dalang tarpaulin? Ay, na, nakalimutan ni Ate Nels na sa-surprise namin. Ay, buti hindi naman nabanggit na. <laughs> Ay, nagulat. Ginulat din ng Team Hitik si Milot. Ayan, kain po tayo.
Kain po tayo.
Ay, may kitim mo sinabi ng tinanay.